Itong parteng ito ng kagubatan na kung saan eh, may nakita din tayo dito nga mini falls. Tingnan nyo itong napakalaking rock wall dito. So yung ilog nandyan sa baba niyang. Tingnan natin yung saan banda yung ano, yung falls na yon. So ito yung ilog, oh. Ang ganda rin dito sa parte na to. Ayan, oh. Sobrang linaw ng tubig. Dito pwede rin maligo, oh. So liban tayo dito para makita natin kung anong meron dito. Ang ganda ng lugar na to. Halos makikita mo dito parang ano eh, mga picnic area talaga, oh. Pwede mag tent pitching dito. Ayun, meron dito ano, muhon. So siguro ito yung muhon ng ano, Bagilawa at saka Gulibay. Ayan. So itong part na to Bagilawa. Itong part na to. Tapos dito wala na eh, hindi na makita eh. Maaaring dito yung Gulibay sa part na to. Then ito yung ilog. Ay, ibig sabihin nagsanga pala. Nagsanga dito yung ilog. Meron dun sa kabila. Meron din dito. Ito yung isa, oh. Tingnan natin kung saan meron babaan ito. Ito yung babaan, oh. Ayan. So ito. Isang ilog pa. Oh my gosh. Anong meron dito dati? Bakit meron dito ano? Riprap. Ayan, oh. May riprap dito. Tagal na kaya ito?
Ito oh. May riprap oh. Parang ang tagal na nito ah. Tapos may tubig dito. Ito yung bato. Parang nung unang panahon pa. Tingnan natin itong ibabaw niya. Kung ano itsura. Wala eh. May daanan din dito. Pero parang sinaunang riprap ng nakita natin yun ah. Na sasalaula na rin ito ng mga tao. Pero ito talaga, no, nakakapagtaka. Ano kayang taon to ginawa ng ganito? Para sa mga taga Bagilawa at sa mga taga Gulibay. Ito oh. Dito sa part na to may riprap. Bakit naman gagawin dito ng riprap dito lang sa part na to? Hanggang dun oh. Ayan oh. Anong purpose nito? Dito tayo dito. Hanggang dito eh. Hanggang dito oh. Ayan oh. Wow, eh, ang lalaki ng bato na to oh. Ito, meron pa rin dito. Ayan. Hanggang dyan. Anong meron dito dati? Yan, natakloban na ng ano, ng masukal na damo, pero yung riprap niya hanggang dito oh. So dito wala na.
Hanggang doon lang oh. Hanggang doon ang riprap. Dito wala na. Ano kaya meron dito sa lugar na to? Bakit yun lang naman yung niriprapan? Tapos itong ilog. Tingnan natin. Tingnan natin yung pinakadulo nito. Nandito yung falls na nakita natin eh. Ayun. Ito na yung falls na nasilip natin mula dun sa baba kanina. Yung pangatlo. Ayan. Dito tayo galing oh. Sa baba. Ayan, maganda rin dito. Wow. So ito yung isang sanga ng ilog. Maganda rin dito. Mas mataas itong falls na to mga buddy. Pero doon talaga ako nahihiwagaan doon sa riprap na yon. Bakit doon lang sa lugar na yon? At saka nasa gitna tayo ng ano ng kagubatan. Ibig sabihin ba matagal na itong nalagyan ng ganito? Ito ba eh daang taon na? Pero base doon kasi sa bato, parang ano naman eh, parang hindi naman ganoon kaluma. Pero ang lalaki ng bato mga buddy, ang lalaking tipak ng bato.